Presyo ng palay sa Nueva Ecija, bumaba ng muli sa 15.50 per kilo ang farm gate price ng sariwa. Ang tuyo, 20 pesos kada kilo. Bumaba na sa 15.50 kada kilo ang farm gate price ng sariwang palay dito sa Nueva Ecija. Ito ang rumble na variety na naapektuhan ng ulan at hanging dala ng nakaraang bagyong Kristine at ng bagyong Leon sa kasalukuyan. Yan po ang umiiral na presyo sa merkado ng ating mga inaaning palay ngayong kasalukuyang wet season. Nasa 17 pesos hanggang 18 pesos kada kilo na pa ang mga palay na maganda ang pagkakaani. Mga sariwang palay din po yan, habang 20 hanggang 22 pesos naman ang tuyong palay. Samantala, patuloy rin ang pamimili ng National Food Authority o NFA Nueva Ecija Branch Office ng palay mula sa mga magsasaka. Ang presyo ngayong linggo mula Oktubre 28 hanggang Nobyembre 3 ay 19 pesos kada kilo, 18 pesos kada kilo ang sariwa, habang 23 pesos naman kada kilo ang tuyo. Mula yan sa dating presyo na 23 pesos per kilo na sariwang palay at 28 pesos per kilo na tuyo sa unang bahagi ng buwan ng Oktubre. Matatandaan na lumagda sa isang kasunduan ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija at ang National Food Authority para sa paggamit ng Rice Processing Center Facility na nasa Barangay Kulong dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija, matapos itong aprobahan sa 37th regular session ng Sangguniang Panlalawigan para sa naturang kolaborasyon upang umano'y makamit ang layuning makatulong sa food security ng bansa. Sinusubukan pa nating alamin kung ilan ang napamili na na palay ng tanggapan mula sa kanilang target ngayong kasalukuyang wet season 2024. Ayan. So, yung presyong umiiral ngayon sa market, 15.50 pesos kada kilo. Yan yung fresh na information mula sa nakausap natin na mga namimili ng palay. Ano? Siyempre, kasama dyan ang ahente. At according to our source, yung 15.50, yan yung mga dumapa during Kristine at saka Leon. Pero yung mga naisalba, no, yung mga magaganda yung pagkakaani, 17 pesos hanggang 18 pesos per kilo yung presyo na binibili. Rumble din po yan kasi wala na raw mabibili ngayon ng mga variety, na specific variety gaya ng 160, 216. So most likely yan na yung mga nakaimbak, no, na bibigasin later on or I don't know, mga ibinilad na tas naibenta na rin ng tuyo sa mga traders at sa mga malalaking rice mill, no, dito sa Nueva Ecija at sa iba pang parte ng mga kalapit lalawigan natin sa Luzon o Central Luzon for that matter. Tapos, so yon, hindi ang target ng NFA na mabili ano ng ahensya according to the administrator na si Sir Larry Lacson na makaipon ng 8.7 million bags ngayong second half ng 2024 until second half ng 2024 bago matapos nga yung taon. At sinubukan nating alamin ano kung mula sa website at dun sa ibang mga reports, pero ala tayong nakikita kasi, no, hindi malinaw kung ano na yung naipon at kung nasaan na yung ilang porsyento na ba yung nabili nung nabili o na-achieve mula sa target na 8.7 million bags. Pero yung data natin as of September 25, according pa rin sa NFA, kay NFA Administrator Lacson, ay 4 million bags na sa kabuuan ang naiipon <coughs> against dun sa 8.7 million na target. At recently, 'di ba, kamakailan ay nakausap natin ang Central Luzon acting manager, no, ng NFA Central Luzon. Hindi niya yata nabanggit kung ilan na yung naiipon eh. Wala yata siyang dalang data. O try nating balikan kung meron nga siyang nabanggit. Pero sa pagkakatanda ko, wala tayong nakuhang info. Pero sinusubukan pa nating alamin sa pamamagitan ng email, no? Sumasagot naman ang NFA Nueva Ecija at saka ang NFA Central Luzon. At hopefully, naaabot nga natin yung target para at makatulong nga sana talaga itong MOA, no? Kasi matagal na tong MOA na to eh, sa pagitan ng PGNE at saka ng NFA. At ngayon, I don't know kung ano na naman yung pinirmahan nila. Eh, alam ko, pumirma na yan before, no? So, ngayon, specific, mukhang specific ito na ang gagamitin na yung facility dito sa may Barangay Kulong. Kung nakikita niyo po yung rice facility dyan na merong silo, merong sinasabi na solar na bilaran, tas meron ding malaking rice processing system na mayroong, ano tawag mo doon? Mechanical dryer at saka meron ding rice mill. No, yan kasi yung binubuo niyan eh. At for the longest time, dito sa bayan ng Guimba, no, marami tayong tinatanong ng mga magsasaka.
Kung talagang nagagamit yan at hindi tayo nakakakuha ng positibong sagot, sabi, hindi pa gumagana. So, I don't know kung talagang open na at talagang nagagamit na yan ng NFA. Well and good kung ganon kasi magiging malaking tulong yan eh, lalo na ngayon sunod-sunod yung bagyo natin at pahirapan yung pagpapatuyo. At ang NFA Nueva Ecija, di ba? Before, sinabi nila na meron lang silang dalawang mechanical dryer na nagagamit para doon sa mga pumipila na magbenta ng sariwang palay para maibenta ng tuyo yung kanilang mga ani sa mas mataas na presyo. So, merong pinaparentahan sa Cabanatuan at saka sa Muñoz na hindi rin naman sumasapat. Kung talagang ito ay nagagamit na at hindi lang papel yung nangyaring pirmahan, malaking tulong po yan sa ating mga magsasaka. And hopefully nga ay makakuha tayo ng impormasyon kung gaano nakarami yung naiipon natin. Kasi dito sa Guimba, very small yung amount nung naibenta sa NFA. At according to sa nakausap natin na ang Guimba, hindi naman, wala nang masyadong inaaning palay, kaunti na lang. Mga ano na lang daw, sa Gibo. <laughs> Oh, <coughs> at hindi na nga yung talagang, yung, alam mo yon, yung harvester ang umaani. Sa Cuyapo daw nagpupuntahan ngayon yung ating mga traders para makapamili. At accordingly, ay wala naman daw nakakarating doon na NFA. So, sa NFA naman, doon sa kanilang public na official Facebook page, kung saan nakikita natin yung pricing at sinasabing pamimili, walang nakalagay doon. Dati kasi nakalagay doon kung ilan yung nabibili. If I'm not mistaken, last year, available yung information na yon at kung gaano nakalapit yung ating na-achieve. Meron ding information yan dun sa NFA Central Luzon, pero hindi yon available ngayon base dun sa historical information na nakapost doon. Pero hopefully nga, sumagot yung ating agencies na nakakasakop dito sa Nueva Ecija at sa buong Central Luzon para makita natin kung ano na talaga yung na-achieve base dun sa target. Ayun. So, yung sa kabila nung malalakas na mga bagyong dumaan, thankful din tayo at hindi naman ganun kalaki yung naging pinsala, no? Unlike nung bagyong, ano ba yung bagyong nagpabaha sa atin? Kalimutan ko yung bagyo na yon. Around, siguro mga 4-5 weeks ago, yung magkasunod na bagyo na nagpabaha dun sa mga palayan dito sa Guimba. Ha? Enteng ba? Oh, meron pang isa. Enteng, meron pang isa. Pero Anyway, yun yung mga bagyo at hindi naging ganun kalaki yung epekto nun. Meron yung mga dumapa kasi syempre, mabigat na yung uhay, no? Yan yung mga paani. Tapos dahil sa sobrang lakas ng hangin, hindi kinakaya, dumadapa yung palay. Pero meron yung ibang naisalba pa, kaya naibenta pa nila ng 17 pesos hanggang 18 pesos per kilo. Yung dating presyo po ng ating market price, no? Farm gate price na umiiral sa merkado dito sa Nueva Ecija ay nasa 17.50 hanggang 19 pesos yung sariwa, habang 22 hanggang 23 naman yung tuyo. Medyo malayo-layo na yung presyo, 2 pesos per kilo, pero hopefully hindi tayo lalo pang masalanta ng Leon. Merong ilang parte dito sa Guimba, ay sa Nueva Ecija, no? I think southern part yung signal number 1. Pero dito sa Guimba, hindi pa naman natin nararanasan yung ulan. Pero kahapon hanggang kaninang umaga, malakas yung hangin. No? Kaya, syempre, medyo yung mga magsasaka natin nangangamba pa rin na baka maapektuhan pa yung mga pailan-ilan na hindi pa umaani ng kanilang mga palay.
Radyo Natin.